Ang kwento na ito ay hindi ko inimbento. Hindi ko ito ginawa para takutin ang tao. Hindi ko ito isinulat para maging viral. Sinusulat ko ito dahil hanggang ngayon, hindi pa ako makatulog ng maayos. Ayoko manatili ito na nakakulong lang sa utak ko. Baka may ibang tao pa sa Capiz o anumang probinsya sa atin na pwedeng maligtas kung malaman nila ang nangyari sa amin. Ako si Vince, twenty-three anyos. Tubong Maynila, pero may lahi kami sa Capiz. Tuwing may okasyon, bumabalik kami sa lumang bahay ng pamilya. May lupa kami doon, may lumang bahay na gawa sa kahoy at simento, tatlong kwarto, tas ang bubong tagpi-tagpi na yero. Doon kami nagbabakasyon tuwing may okasyon. Ngayon, nung Agosto na ito, umuwi ako kasama ang bunso kong kapatid na si Jomar, fifteen anyos. Birthday ni Lola, kaya kailangan naming umuwi. Noong una, masaya pa. Kumain kami ng talaba, alimango, bangus. Nagkwentuhan ng mga pinsan at tito ko. Mainit ang panahon pero tahimik ang hangin. Parang walang masamang mangyayari. Doon nga ako nagkamali. Kasi ang pinakamatinding horror sa totoong buhay, hindi niya ibinibigay ang warning. Hindi ka niya binibigyan ng sign na, maghanda ka. Bigla na lang siya dumadating. Parang suntok sa sikmura. Hindi mo alam kung paano ka makakahinga pagkatapos. Dinala ko yung maliit na C C T V camera ko galing Maynila. Dahil gusto ko lang i-check kung sino ang kumukuha ng mga manok sa likod. Ilang linggo bago kami dumating, nagrereklamo si Lola na may nawawala raw na mga manok. Akala ko simpleng magnanakaw lang o aso ng kapitbahay. Nakakatawa isipin ngayon kung gaano kababaw ang tingin ko dati. Kinabit ko yung camera sa may likod, nakatutok sa bakod at maliit na bahagi ng bakuran. Motion detector siya, kaya kapag may bagay na gumalaw, automatic siya magre-record. Kinabit ko sa app sa phone ko. Pakiramdam ko ang talino ko. Akala ko ako pa ang magiging hero dahil mahuhuli ko kung sino ang nangunguha. Nung unang gabi, walang kakaiba. Mainit, pero tahimik. Puyat ako dahil naglaro pa kami ni Jomar ng Mobile Legends. Natulog kami bandang alauna. Nagising ako halos alas tres ng madaling araw. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung dahil lang sa sobrang katahimikan. Pero nakarinig ako ng kakaibang tunog. Hindi lakad ng tao. Hindi takbo ng unggoy. Hindi tuka ng manok. Iba. Parang may kinakaladkad sa yero. Mabagal. Parang mabigat. Yung tipong kung isasalin ko sa tunog ng salita, parang krrrr, krrrr, ganong klaseng paggapang. Hindi ako kaagad tumayo. Nakiramdam ako.
Akala ko baka hangin na tumatama sa kahoy. Akala ko baka pusa. Pero sumunod na segundo, may parang ungol na mababa. Parang pigil na hingal. Parang hindi galing sa tao. Hindi ko alam kung bakit, pero ang kamay ko automatic na kinuha ang phone ko. Binuksan ko ang app ng C C T V. Pagbukas ko, may pula na notification sa taas. May gumalaw sa likod. Pinindot ko yung video clip. Habang naglo-load yung video, naririnig ko pa rin yung tunog sa bubong namin. At habang mas iniisip ko, mas naninigurado ko na hindi iyon normal. Nung nagplay yung clip, doon ako nanigas. Sa gilid ng bakuran, sa ibabaw ng malaking troso, may nakaupo na nilalang. Hindi ko pa kita mukha. Pero yung katawan niya parang tao pero sobrang payat. Parang buto. Ang likod niya naka-arch. Ang balikat nakaangat. Nakatayo siyang parang nakasquat na hayop. Hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam. Para akong nabuhusan ng tubig na yelo. Hindi ako makakilos. Sobrang lamig ng batok ko. Hindi ko alam kung paano ako nakahinga nun. Hindi ko tinapos yung video. Pinatay ko agad phone ko at tumalikod ako. Pero syempre, hindi ka makakatakas sa takot mo. Dahil yung tunog sa bubong, mas lumalakas. Parang lumapit sa lugar ko. Parang alam ng nilalang na yun na gising ako. Natulog ako nang nakahawak sa unan, pinipilit kong isipin na baka nag-i-imagine lang ako. Pero hindi ako tulog. Halos five A M pa ako nakatulog. Kinabukasan, kinain ko sa utak ko na baka pusa lang yon. Pero hindi yun pusa. Alam ko. Bandang tanghali, lumapit yung matanda naming kapitbahay na si Mang Goryo. Maingay yung boses niya, pero seryoso ang tono. Tinanong niya ako, "Anak, may narinig ka ba kagabi?" Hindi ko alam kung dapat kong sabihin ang totoo. Pero tumango ako ng mahina. Sabi niya, "Huwag mong igala sa dilim ang bunso mong kapatid. May gumagalaw gabi-gabi. May kumukuha ng dugo sa hayop dito." Hindi ako agad nagsalita. Nagtama lang yung mata namin. Hindi ko kaya tanungin pa. Pero yung simpleng linya na sinabi niya, parang tinatakan niya na yung katotohanan na hindi ko na kayang i-deny. Gabi ulit. Pangalawang gabi na namin doon. Matulog na sana kami. Pero si Jomar, lumabas sa kusina. Nauhaw. Hindi ko siya sinabayan kasi nag-scroll pa ako sa phone. Pagbalik niya, nagkwento siya. "Kuya, narinig mo ba yon? Parang may kumalakbang sa labas." Natigilan ako. Hindi ko sinagot. Pero paglabas ko sa kusina, narinig ko na naman. Pero mas malakas. At mas direkta. Isang malakas na thud sa bubong. Tapos may dragging sound. Kinuha ko phone ko. Binuksan ko C C T V.
At doon ko nakita ang hindi ko makakalimutan habang buhay. Ang nilalang nasa video ay ngayon nakaharap sa kamera. Nakayuko ang katawan, parang naghahanap ng amoy. Ang mukha niya hindi tao, hindi pusa. Pero parang pinaghalong paniki, unggoy, at tao. Malalaki ang nasira niyang pangil. Ang balat niya parang tuyong balat ng patay. Ang mata niya maliit pero kumikislap sa ilaw. Hindi ako makapaniwala. Sobrang dumi nun tingnan. Sobrang tunay. At nakita ko na may kinakain siyang hawak. Parang pakpak ng manok. Pero may mga bahid ng dugo sa gilid. Pinatay ko ulit ang phone. Pero may mas malaking kasalanan ako nun. Hindi ko inlock ang pinto. Nung pangatlong gabi, mas lumala ang lahat. Nagdesisyon si Lola na umuwi muna ang ibang kamag-anak dahil may narinig din sila sa kabilang baryo na may inatake raw na tao at hayop. Hindi ko alam kung connected, pero ramdam ko na hindi coincidence. Tinawagan ako ni Mama mula Maynila. Nagbilin. Huwag kang papalabas ng bahay, bantayan mo ang kapatid mo. Pero nung hating gabi, narinig namin ang aso ng kapitbahay na sobrang lakas ng tahol. Tapos biglang tumahimik. Biglang walang tunog. Parang naputol ang boses. Si Jomar hindi makatulog. Nakaupo siya sa kama. Nanginginig siya. Sabi niya, "Kuya, parang may kumakaluskos sa likod." Hindi ako agad sumilip sa C C T V. Pero nung hindi ko na kaya ang kaba, binuksan ko yung app. Nasa bakuran na ang nilalang. Hindi na siya squat. Nakalakad siya tulad ng tao. Pero sobrang payat. At parang mas matangkad na. Tumingin siya sa kamera. Naramdaman ko nung sandaling yon na alam niya na pinapanood ko siya. Lumapit siya sa dingding. Tapos narinig namin na parang may gumapang sa loob ng kisame. Kinuha ko si Jomar at pumasok kami sa kwarto ni Lola. Pero mas matanda si Lola. Mabagal. At halos tulog na tulog. Hindi ko alam kung dapat ko ba siyang gisingin at sabihin. Pero wala na akong oras. May malakas na kalabog sa bubong. Sunod, may malakas na bagsak sa likod ng bahay. Sa sobrang takot, lumabas si Jomar sa kwarto para silipin ang kusina. Hinila ko braso niya pero nakawala siya. Narinig ko siyang sumisigaw. "Teka kuya, may nakita ako sa bintana." Hindi ko siya nasundan agad kasi natulala ako. Pero nung tumayo ako at lumapit, wala na siya. Sa labas ng bahay, narinig ko ang isang parang huni na malalim. Hindi huni ng ibon, hindi aso. Ibang tunog. Nakakabinging tunog na parang pinagsamang ungol at halakhak. Tinawag ko si Jomar pero wala siyang sumagot. Sumilip ako sa C C T V playback ng mga thirty seconds bago siya nawala. At nakita ko kung paano siya kinuha. May nakita akong braso ng nilalang na yon. Sobrang mahaba.
Mas mahaba kaysa braso ng tao. Inabot nito si Jomar mula sa gilid ng dingding at hinila palabas. At pagkatapos nun, bumalik lang ang kamera sa normal. Wala nang nakita. Wala nang gumalaw. Wala nang nagsalita. Hanggang ngayon, hindi namin natagpuan si Jomar. Sabi ng pulis, baka tumakas daw. Sabi ng iba, baka kinidnap ng tao. Pero alam ko ang totoo. Ako mismo ang nakapanood. Ako mismo ang nakarinig. Ako mismo ang nakaramdam ng presensya ng nilalang na hindi tao nung gabing yon. At itong sinusulat ko ngayon, ito ang pinakamasakit. Kung kinulong ko sana si Jomar sa loob ng kwarto. Kung pinilit ko sana na humiga na lang siya sa kama. Kung sinabi ko sana sa lahat kung ano talaga ang nakita ko sa C C T V nung unang gabi pa lang. Baka buhay pa siya ngayon. Pero ngayon, tapos na. At ang mas nakakatakot dito, hanggang ngayon, nag-iiba ang panahon, pero gabi-gabi, mula nung gabing yon, may tunog pa rin sa bubong ni Lola. At ako, bawat gabi na dumadaan, hinihintay ko na lang ang araw na yon. Na yung mahaba at payat na braso na yon, ay hindi na si Jomar ang kukunin, kundi ako na ang susunod.